MMFF for years has been dominated by Vice Ganda. Do you think you are a better or equal alternative to Vice Ganda for MMFF experience?
Girl, ang gaganda ng tanong mo, promise. Galing mo.
We're saving the best for last.
Para sa kaalaman ng lahat po, ang manager ko ay si Vice Ganda. So, kami po, yung management namin, ang pinakahuling pumirma sa kontrata. Kasi Meme, sobrang hands-on talaga siya. Hanggang hindi pa na-release yung buong detalye ng script, pinapadala sa kanya, hindi niya pinipirmahan. So siya ang nagsabi na, oh, tatalon ka sa falls, itutulak ka sa bangin, lulubog ka sa dagat, kaya mo ba? Sabi ko, kaya ko. Okay, tsaka niya lang pinirma. So, ganun siya. So, siguro, kung nangyari dito sa MMFF, sa akin, para to kay Meme. Kasi sobrang tiwala siya sa akin.
Ano ang sinabi niya nung nalaman niya na you're part of MMFF?
Yun, tinanong niya ako, ay, masaya siya. Tapos, kung nag-enjoy ako, yun ang unang tinanong niya nung dumating na ako, nag-enjoy ka ba? Sabi ko, sobra. Very good. Yun, ginalingan mo ba? Sabi ko, yes. Yun ang mga tanong niya, nag-enjoy ka, ginalingan mo ba? Nakisama ka ba? Sabi ko, ganun po si Vice. Kaya, Meme, thank you and I love you.
Iyah? Do you think you are a better or equal alternative to Vice Ganda for MMFF?
Siguro matutuwa naman si Meme kung ito ay papanoorin ng lahat kasi isa lang naman kami ng larangan is mga komedyante. So, mga stand-up comedian at kung saan siya nagsimula, doon din kami nagsimula. So, suportahan dapat. So, ayun. I think magbibigay naman to ng saya. Siyempre.
So better or equal?
<laughs> Siyempre, para sa akin, better kasi gawa namin lahat, pinagtulong-tulungan namin to eh.
Thank you. Good luck.